Mi, hindi naman po ba delikado baka mapasok yung fingers ni baby dito daw sa ating neck fan? So, ito yung neck fan na ginamit ni Bella nung pumunta kami sa Dinosaur Island kasi sobrang init, mi. So, ayan siya, mga mare, i-on natin. Ayan, so naka-on na siya, mare. So, hindi maaano ni baby, hindi mapapasok yung fingers niya, mi, kasi tignan niyo yung blade niya, nasa pinakailalim. So, try natin sa fingers ni Bella if makakapasok, mi. So, hindi makakapasok yung kanyang daliri kasi dito sa mga barrier. So, try natin yung pinakamaliit. Hindi naman siguro ipapasok ni baby yung pinakamaliit niya dito. Hindi, no? Ayan, no? Siya makakapasok. Chuk! Oh. Chuk! Chuk! <laughs> So, ayun mga mare, super safe to and perfect to ngayong summer, lalong-lalo na sa mga batang nag-school. Ang init sa school, mi. Pang-check out nyo na sila.